Ayan, ito na yung Don Antonio Station. Merong ano dun, no? Yung sintong tren. Ayan, ng MRT7. Hindi pa natin nakikita na test run. Ayan. Ito pa yung isang ginagawang PUV stop o bus stop. Yan. Hindi pa pala tapos. Yan, welcome back po ulit sa aming channel. Ito, nasa may Quezon City ulit tayo. Mag-update tayo dito ng mga projects. Nasa ano tayo sa North Avenue. Yun, may ginagawa pa dito. Ayan. May harang kaya hindi natin makita kung ano yung ginagawa. At
Yan ay ginagawang MRT7 Quezon Memorial Circle Station.
ayan. Bubuo na rin sa wakas. Ayan. Pinakataas lang ang kita dito. Ayan. Pinaka-platform niya nasa ano, no, sa baba.
Ito na yung Elliptical Road.
Ayan, sa kanan natin ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Ayan. Dito walang gumagawa. Natigil. Lagyan na siya ng mga bricks, sidewalk. Medyo magulo pa. Ayan. Tingnan pa natin yung ibang ginagawa sa Quezon City. Update natin yung MRT7 sa Commonwealth. Ayan. Dito, wala na. Wala nang dedicated na bike lane.
Nandito lang. Pwede pa nga magtanim dito ng puno sa gilid para protection sa mga naglalakad. Ayan. Diba merong mga nawawala ng mga preno, mga sasakyan. Imbis na bumangga doon sa mga nagdadaan, pedestrian, yung sasakyan sa puno, babangga. Kaya protection sa mga pedestrian, yung mga puno. Ayun. Ito na oh. Lalagay yan ng ano dito, ng landscape. Ayan. Sa Quezon City Promenade. Ayan. Di pa rin siya tapos. Ayan. Gumaganda na dito. Wala pa to dati. Lagyan na ng lupa. Lapit-lapit na lagyan to ng ano, ng mga halaman. Lalagyan na to ng mga halaman. Dito yung bandang ano, heavy traffic sa Quezon Avenue. Ang hirap tumawid dyan. Ayan. Quezon Avenue. Hindi ka basta-basta makakatawid. Ayan, hanggang dito yung bike lane. Bukod sa sidewalk. Ayan, oh, meron pang tactile pavers. Naayos din yung mga ano, mga kawad ng kuryente, mga telco. Ayan. Dito pala ang pinakamaraming nagdadaang sasakyan sa Quezon Avenue. Ayan, galing ng Elliptical Road. Sobrang dami ng mga sasakyan. Dito naman tayo mag-update sa Commonwealth Avenue ng MRT7 Tandang Sora Station. Ayan. Malapit lang siya sa simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ayan o.
Ito, halos buo na to. Dito pwede pa magtanim ng mga ano, ng mga puno. Napakainit sa Commonwealth Avenue. Ayan na. Halos ano na to, tapos na to. Ayan. Ito wala pang asfalto. Inaskas pa lang. Ayan. Ayan, hagdan, cover, bubong, pader. Meron na ring pedestrian walkway. Wala pa yung saan kaya nakapwesto dito yung elevator. Ayan. Ganyan kalalaki yung mga stasyon na ano, no, ng MRT. Ayan. Nandito sa gilid yung pedestrian walkway. Taas. Dito manggagaling yung mga pedestrian. Pasahero ng MRT7. Hindi pa tapos. Ayan, sa tapat ng Berkeley Square, Robinson Supermarket. Wala pang ano to, bubong. Ayun, nag-uumpisa na maglagay ng bubong. Ay, insulation, yun, nilalagay. Ito. Ito, hindi na ano, no? Hindi na siya underground. Puntahan na natin sa Batasan Station. Patapos, spaghetti wire. Lalagay na ng pinaka ano, pader. Yung ano, crane. Bibilis na mga sasakyan dito sa Commonwealth Avenue. Speed limit lang ano, nasa ano lang, 60 kph.
Ito rin sanang mga concrete barriers, planter boxes, sana matibay rin para maproteksyonan yung mga bikers, mga pasahero.
Ito pa yung isang ginagawang PUV stop. O bus stop. Yan. Hindi pa pala tapos. Simula pa lang lagyan ng bubong. Yan. Pero ang ganda. Wala pa ang mga bubong. Ito, pwede pang iangat tong ano sa may likuran. Kung aabot dito yung bike lane galing ng elliptical road. Ayan. Ilapat pa. Ayan. Puntahan naman natin yung isa pang istasyon ng MRT7, yung Don Antonio Station. Ayan, ito na yung Don Antonio Station. Merong ano dun, no? Yung hintong tren. Ayan, ng MRT7. Nandito pala. Ayan. So, halos ano na rin to, kompleto na. Tapos na. Ayan. Lapit lang sa Matandang Balara. Dito pala yung tren. Merong ano doon, no? U-turn slot. Hindi pa natin nakikita na test run. Ayan.
Maraming salamat po ulit sa panonood, mga kabayan.